Yo, what's up mga kaitlog? Magluto tayo ngayon ng pang-breakfast. Ngayon, naghiwa lang ako ng bawang mga kaitlog. Saka nga pala sibuyas, naghiwa na rin ako mga kaitlog. Gagamitin natin yan sa lulutuin nating pang-breakfast. Then habang nahiwa ko na yan mga kaitlog, nagsalang na ako ng kawali natin pagkalaki. Tapos nilagyan ko na po ng mantika. Then nilagay ko na yung itlog ko, ay itlog na nabili ko, este. Yan, yung dalawang itlog na nabili ko. Nilagay ko na siya. Tapos, lagyan na natin yung dalawang kurot na asin. Tapos, halu-haluin lang natin ng ganito. Tapos, dyan, tapos na. Yan yung gagamitin natin sa fried rice natin. Tapos, naglagay lang ako ulit ng mantika sa ating kawali. Then, nilagay na akong bawang saka dalawang hiwang sibuyas. Tapos, nilagay ko na itong rice natin na may kulay. Brown rice tawag niyan dito. Ewan ko anong tawag sa inyo. Then, yan, hinalo-halo ko lang. Tapos, nilagyan ko ng soy sauce o toyo kung tawagin. Then, nilagyan ko na rin ng oyster sauce para mas malinamnam. Tapos, yan, hinalo-halo ko muna siya mga kaitlog. Tapos, ayan na, nilagyan ko na siya ng apat na kurot na asin mga kaitlog para may laban yung alat natin. Gusto ko kasi sa fried rice maalat. Kayo rin ba mga kaitlog? Tapos nilagay ko na yung scramble natin egg kanina mga kaitlog. Tapos yan, halo-halo lang mga kaitlog. Yan, maganda na yung tsura niya mga kaitlog. Yan, pang ano na to. Pwede nang hanguin. Yung mga kaitlog, hinango ko lang. Tinaktak ko nga para simot na simot. Gagamitin ko ulit ang kawali. Tapos nilagyan ko na uli ng mantika. Nilagyan ko ng sibuyas. Yan, pinusta ko lang ng konting sibuyas. Tapos nilagay ko na yung corned beef. Ay, nasama yung takip. Sorry mga kaitlog. Hindi mo pwede isama yung matigas nguyain. Tapos yun mga kaitlog, nilagyan ko lang din siya ng half cup nung can nung corned beef. Tapos nilagyan ko ng konting patis. Konting-konti lang mga kaitlog ko plus. Tapos nilagyan ko rin siya ng itlog. Kasi mahilig nga tayo sa itlog mga kaitlog. Ayan, nilagyan ko lang ng itlog. Dalawa yan. Dalawa lagi yung itlog. Tapos, paglagay mo yan, halu-haluin mo lang. Then, saglit lang yan. Luto na. O, charan! Luto na siya mga kaitlog. Ayan na yung finished product natin. Then, may nakita akong tuyo. Niluto ko na rin. Parang yung tuyo na dilis yung lit. Ayan na. Oh. Mm, sarap. Tapos yan yung homemade na suka ko mga kaitlog. Mm. Yan, lagyan lang natin suka. Tapos, kain na na. Kain na na mga kaitlog.
Unang sakmal, salamat sa blessing. Iba talaga mga kaitlog pag ganito yung breakfast natin eh, yung fried rice na may egg, tapos corned beef with egg, tapos yung tuyo natin na ginamitan natin na homemade na suka, yung matagal na siyang nababad. Ibang iba talaga mga kaitlog eh. Try nyo din to. Very nasatisfied ako sa ganito kasimpleng breakfast. Yun talagang mapaparami ka na kain. Yun lamang mga kaitlog. Salamat sa panonood. Bye-bye!